Hello, hello everyone! Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa mga silent viewers ko dyan. <laughs> Hello po. <laughs> Kahit na nag-uumpisa pa lang tayo ay meron naman kahit konti pa konti-konti na nanonood sa atin. <laughs> Hello po sa ating lahat. Good morning sa mga ka-OFW ko dyan. Shout out, shout out. Ayan, gawa muna tayo ng smoothie dahil hindi tayo kumain ng agahan. Maaga ako pumasok. So, gawa tayo ng smoothie dragon fruit. Ito po siya. Smoothie dragon fruit. <laughs> Nabili natin ito sa Asian food. Sa Asian supermarket natin nabili. Gagawa ko ng smoothie while cooking <laughs> my food, my breakfast. Titingnan ko kung anong lulutuin ko. Noodles at saka may egg siya. So, mayroon tayong smoothie. Gagawa tayo ng smoothie dragon fruit. Samahan niyo akong gumawa ng ating <laughs> breakfast. Ayan. Red na red. Pink na pink. Pink pala. Hindi red. Pink na pink. Ah, diba? Meron ako nabili noon white, pero hindi ko bet yung white kasi hindi siya matamis. Mas matamis to, mas bet ko tong pink na dragon fruit. Ayan, gagawin nating smoothie. Ganito lang pagbalat niyan. Oh, saglitan lang. Ah, diba? Balatan na. Lagay muna natin yung balat niya dyan. Then, let's put in the blender. Ayan, gayat-gayatin muna natin. Hindi kita kung paano ako maggayat. Ayan. <laughs> Hindi naman ako naman ang hindi nakita. Ayan. Gayat-gayatin ko muna. Tapos lagay ko sa blender. Di tayo maglalagay dito ng sugar. Ang lalagay ko dito, milk na sweetened milk. Lalagay natin. Lagay ko na itong whole. Tikman ko muna. Masarap. Matamis. Tamis niya. Pero hindi kagaya ng yung nabibili ko sa Pilipinas na yung napipitas talaga sa puno na hinog na hinog. Matamis na matamis. Ay, wala na akong fresh milk. So, wala na akong fresh milk. Magwo-water na lang tayo.
Alternate. Wala tayong milk. Fresh milk. So, let's put this one. Meron naman tayong sweetened. Pang ano lang natin. Para ma-blend natin. Nilagyan ko siya ng water. Kasi wala tayong ano, fresh milk eh. Then, sweeten. Condensed milk tayo. Total, wala tayong fresh milk. Ito ang pampatamis natin at hindi tayo magdadagdag ng sugar. Okay. So, then, let's add ice. Ayan. Lagyan natin ng ice. Ice, ice. Para mas malamig. Mas masarap pag malamig daw. <laughs> O, tingnan nyo. Pink na pink na siya. O, diba? Pink na pink na. Then, let's tap tap. <laughs> Blender. Ayun. Tingnan natin kung okay na yung tamis niya. Kasi pag hindi pa okay, magdadagdag tayo ng milk. Tamis na siya. Wow, refreshing. <laughs> Sarap. Nasaan yung magandang baso? Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kulay niya. Ay, nalaglag. Ay. Kasi makalat lang. Makalat lang.
Kita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kulay niya. Ang ganda ng kulay niya, guys. So, pink na pink. Oh. <laughs> Oh. Refreshing talaga. Gawa na kayo. Smoothie dragon fruit. Shout out sa mga mahilig sa smoothie. Ayan, masarap po siya. Napakasarap niya. Napakasarap din ang presyo. <laughs> Shout out to everyone. <laughs> Ayan, gawa na kayo ng smoothie dragon fruit. Yung isa, ang dami kong nagawa. Baka tatlong baso to. Meron pa dito. Tapos magluluto tayo ngayon ng agahan natin. Ang agahan ko naman is noodles. Yan lang naman ang madali ang gawin. Noodles. Let's make noodles. Ito lalagay ko lang yan sa ref. Hindi lang pakikialaman ng amo ko to. Basta ilagay mo lang ng maayos dyan sa ref. Lagay natin. Ayan. Luto naman ako ngayon ng breakfast ko. Ayan, samahan nyo lang ako dyan ay guys. Huwag muna kayong aalis. Manood lang kayo. Ganito ang buhay namin mga OFW. So, this is our life. This is our life. Every day. Bago kami pero yung iba, naswerte na lang yung iba kung nakakakain sila. Ako kasi, pwede ako magluto dito sa amo ko. Kasi pag nakalis naman ng amo ko, free-free na ako. Do it whatever you want to do it. As long as nagtatrabaho ka, okay na sa amo ko. Yung mga iba, tinatago pa nilang pagkain nila. Hindi sila nakakakain. Yun ang masakit sa mga ibang OFW. Nakakaawa din sila. Ganun talaga ang buhay, laban lang. Isa lang lulutuin ko kasi hindi ko na makain ng dalawa. Bumili ako ng dalawang ano, so Kasi bukas, nasa ano na naman ako, nasa yate. Ihahatid ko yung amo ko. Magbiyabiyahe sila. Kaya, dito muna ako nakapokus. Pasensya na guys ha. Nagluluto kasi ako. Ayan, nakapokus tayo sa niluluto natin. <clears throat> Babiyahe na sila, long trip na. So, hopefully, magbakasyon na rin tayo. <laughs> Na makapagpahinga naman ng konti. Diyos ko po, diretso ang pagod ko. Gusto rin na magpahinga ng konti, kahit konti man lang. Tapos lagyan natin ng crab stick. Crab stick pero ano na to. Naka, ano na to, puro arena na to. <laughs> Crab na to. Sabi niya crab stick. Oh, lagyan natin ng crab stick. So, sesame de may ramen. Ramen pala yan. Nakuha ko. Hindi pala yung ano, yung isa. Mas masarap kasi yung isa na noodles. Ramyun with mushroom, shiitake mushroom and seafoods. Pero ito yan naman siya eh. Pero, tsaga na natin yan kung anong meron. Okay na yan kaysa wala. Yung mga iba nga walang kinakain eh. Diba? Tama ba ako? <laughs> Ayan. Then, nung oras na, 11:34, kaya pa yan. Marami pa akong gagawin kasi bukas na lang yung pagka-cut ko ng mga, magka-cut ako bukas ng mga vegetable dadalhin na sa biyahe nila. So, i-prepare ko lahat yung mga damit niya, mga bathing suit niya, kasi maliligo na maliligo yun sa dagat, sigurado. Eh ako naman, <laughs> siyempre dito tayo sa ating work. Pupunta-punta pa rin ako, magdidilig ng mga halaman, general cleaning, alam niyo na. Yan ang buhay natin. Hindi tayo pwedeng ano, pwede mga kung meron na siguro akong ano, day off, pero hindi naman as in. Kapagpahinga ng konti. Ng konti lang siguro. Ayan. Lutuin ko lang yung ano. Then, I want to put egg. Lagyan natin ng itlog. Extra natin itlog. Dalawa. Yan, kaya pagkain ko ng maghapon to. Maghapon ko ng pagkain to. Wala nang kainan mamaya. Kaya tayo tumataba. Ayan.
Antayin ko lang na maluto. Then, ilagay ko lang sa ref to. Pagkain ko pag nandito ako. Kakainin ko yun pag nandito ako sa amin. Ayan, mahaba-haba na yung ano natin, guys. O, pakita ko na lang yung noodles na ginagawa ko. Kita ba? Ito na siya. Antayin ko lang na maluto ng konti yung frozen crab stick. Ayun, tapos na rin natin yung ano natin, milkshake natin. Ay, milkshake. Dragon fruit milkshake. Bye-bye muna, guys. Shout out sa lahat. Thank you. Pa-subscribe na lang po. Pa-subscribe <laughs> na lang po dyan sa baba. Hindi po pa ganyan, ha? Pa ganyan. <laughs> Pa-subscribe na lang po sa baba. Pasensya na at nag-uumpisa pa lang ako sa pagba-vlogging. Sana may mga mag-subscribes dyan. At suportahan tayo para sa pangarap nating ma-unlock. Thanks everyone. Pa-like, share, and comment na lang. Comment, comment na lang po kayo dyan, guys. Tulong na rin ninyo sa amin, mga OFW. Thanks everyone. Bye!